Si Baste Duterte. And siya ang mudagan sa 2028 president.
So ikaw, ma'am.
Hello, good afternoon dito sa aking lugar. Good evening dyan sa Pilipinas. Good morning sa Amerika. Saan man tayong dako ng mundo ngayon ay good day po sa inyong lahat. So andito na naman tayo kay isang reaction video, short reaction video lang ito ng Pulso ng Bayan na kinukunan nila at tinatanong si Vice President Sara Duterte about sa sitwasyon ng politics ngayon. Ito ang kanyang sinasabi. Magreaksyon tayo dito. Saka pupunahin natin yung mga sinasabi niya. Kasi napakadiskarte po ang mga Duterte. Ang mga Duterte ay matalino sa politics. Ito ba ay pakana lang? Ito ba ay totoo? Ito ba ay gurgura na? <laughs> So, ito pala ang videong ito ay yung nagba-viral ngayon sa TikTok, nagba-viral sa Socmed. Sabihin na lang natin Socmed kasi ito pong video na ito ay nagsasaad sa sinasabi ni Sara na sabi daw ng nanay niya, tatakbo daw ang tatlong Duterte sa Senado ngayong 2025. At tingnan natin. Let's go!
Ma'am, mudagan ka President?
So mag-field ka ng 2025 elect senador?
President?
Ang ingon sa ako ang mama. Mudagan og senador ang ako ang manghod si Baste Duterte.
Mudagan.
And siya ang mudagan sa 2028 president.
So ikaw, ma'am.
Nadungog ninyo to? Oy, kung abtik ang inyong dunggan, di gina masipyat ninyo iyang gisulti. Si Dudong Basti, <laughs> ang iyang manghod, mudagan pagkasenador. Pero may giad, kabalo mo unsa? Karong 2025 mudagan si Basti pagka senador. Unya, <laughs> niingon pa gyud siya nga si Dudong Basti mudagan kuno pagka-presidente sa 2028.
President.
Ang ingon sa akoang mama, balik daw ko sa Davao mag mayor.
Sa 2025?
Mao na siya ang
Kailan ka babalik sa Davao, VP?
Napawisan ka na.
VP, kailan ka babalik sa Davao, Mayor? Inaabangan namin taga Davao. Kailan? Next year?
Pag-uusapan namin.
So, walang idea kung magre-resign tayo as VP. Wala namang ganong usapan.
Walang ganun na usapan.
So next year, ma'am, 2025, mayroon kayong senador campaign?
Lahat sila, lahat sila, Lahat sila raring na tumakbo eh.
Mag-field kayo?
Si PRD, senator. Yung kuya ko, si Paulo Duterte, yung congressman ngayon, senator. Si Sebastian Duterte.
So tatlo ang Duterte next year for senator.
Yes, tatlo ang Duterte next year.
Confirm na ba yan galing sa'yo, VP? Or sa mama mo?
Okay na yan, okay na yan, ma'am.
Walang president sa Duterte, ma'am.
Ha?
Walang mag-president sa Duterte.
Siya may presidente.
Ang ingon sa akoang mama nga akong manghod ko no, Dagan og presidente.
Ikaw gyud.
Ingon sa akong mama, akong manghod kuno mudagan pagka-presidente. Okay. <laughs> Sa Tagalog, si Batang Duterte or yung pinakabunsong Duterte, sabi ng inay daw, tatakbo ng presidente sa 2028. Oh my God! Hindi si Sara ang tatakbo. Kasi ang sabi ni Sara, uuwi siya ng Davao at tatakbo ng pagkamayor. Ang galing talaga ng taktika ng hindi mabasa-basa ng mga kalaban. Kaya kayo dyan, humanda kayo. <laughs> Humanda kayo. Abangan nyo sa susunod ang mga reaksyon ko. Kasi gugurgurin ko kayo. Kaya mag-subscribe na kayo kay Coach Ricky Gonzales Official. Ha? Para hindi kayo magurgur. Subscribe, like, comment, at pakishare na rin ninyo para dadami pa tayo.